What's up mga sir, it's Megan Sir God. Good evening po sa ating lahat. Ay, hapon pa pala. Mag-alas 6 na din kasi. So right now mga bossing, nandito tayo sa may Dipolog City, sa city proper. Dahil susunduin natin si Mona, misis ko. Nandito sa St. Vincent College kasi nag-exam. Sumakit na yung ulo niya sa exams. Sana hindi umulan. Alright. Ito yung bagong palengke. Ito nasa left side. Bagong public market ng Dipolog City. Ayan yung simbahan nila. Tapos dito ang St. Vincent College. Saan na si Mona? Text natin. Nasa simbahan daw siya. Wait natin dito. Nasaan na kaya? Ah, nandiyan na si Mona. Kumusta?
Nagahi gud akong kamot.
Wala.
Hindi nakalihok akong kamot.
<laughs>
Aircon pa jud mo arong.
Nangurog. Mayo, naka-answer ka tanan. Kain tayong takoyaki mga bossing. Oh, naagid sila dito.
Brother. May hapon na.
Ngaon we.
Murag pareha no.
<laughs> Akong gisundo.
SS.
<laughs> Hello sis.
50. 50 upat.
54. O 100 lang.
Balik 100. Ang toppings kay kuan.
Ay. Beef o pork floss.
Spicy ni.
Ah, space.
100 tanan, ma'am.
Alright. Dito mga bossing sa gilid ng PSA. Mismo dito sa kanto ng PSA. Nandiyan yung takoyaki. No, best takoyaki in Dipolog City. Shout out pala kala Bro and Sis Demol. Sila yung may-ari ng takoyaki. At dito tayo kakain. Dito natin kakainin sa may halo-haloan. Fonrubias halo-halo. Let's go. Spicy pork mga boss. Beef. Thank you Lord. Ming, happy anniversary. Sa pagkauyab, Ming, di ba?
Ay, busog na busog ako mga bossing. Shoutout pala kala bro and sis Demol, yung may-ari ng takoyaki. Bumili kami ng dalawang order lang, worth of 100 pesos. Kasi ang isang order is 50 pesos. Yung isang box, apat yung laman na takoyaki. Pero yung na-receive namin na order, tatlong box. Merong free one box. Very generous si bro and sis Demol. Nakabusog din pala yung takoyaki. Marami silang mga flavors sa takoyaki. Pero yung in-order namin is beef tsaka pork. Try nyo kung taga Dipolog kayo or nag-crave kayo ng takoyaki. Meron dyan sa Dipolog sa may gilid lang ng PSA. Kung di nyo alam yung PSA, likod siya ng Lee Plaza. Pinakakanto dun sa likod. Dun yung pwesto nila. Sobrang sarap. Alright, so I guess hanggang dito na lang yung vlog na to mga boss. Until next time, again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.